Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel guys. So, siyempre, January meron kami day off guys. So, kwento ko kung ano mga ginawa ko before ako nakarating sa Move It. So, nag-apply ako sa Move It pero bago ang lahat, siyempre kumuha muna ako ng mga lahat na requirements. At ito yung mga nangyari guys. Isa-isahin natin guys. Let's go!
Number fifty-seven yung number ko.
So, dahil mag-expire na yung rehistro ng motor ko, siyempre dapat natin i-renew. So, ito yung mga nangyari guys.
Ayan na, nakuha ko na yung ano ko, plaka ko. So, ang bilis lang.
Ayan, dahil nga yung motor ko ay two thousand sixteen ano model, kaya backlog yung plaka ko. Kaya pinakuha muna ako ng plaka bago ako bumalik sa L T O guys.
Sa mga pupunta ng L T O, ano, yung mga wala pang plaka, bago kayo magparehistro guys, kuha muna kayo ng ganito plaka. Kasi yung sa akin bawal na guys. Kaya
paalala pala sa mga kalbo na ang gulong ano, bago kayo punta L T O ano, maliban sa plaka ano, kailangan palitan nyo na yung gulong nyo kasi hindi rin yung papasa sa inspector. Alright guys. At ang sumunod na ginawa ko guys, kumuha naman ako ng N B I sa Bulacan. So umuwi muna ako ng Bulacan. But after ng second week ng day off ko guys, lets go.
So ayan, tara, uwi na tayo ng Bulacan guys. Let's go!
At dito nga pala ako kumukuha ng N B I dahil alam ko dito ay napakabilis at madaling-madali lang. Hindi na ako inabot yan ng kalahating oras guys.
So pila muna tayo guys dito ano, sa online. So pagkatapos natin sa online, ito naman tayo ngayon sa Bayad Center.
At pagkatapos natin magbayad sa Bayad Center ano guys, dito naman tayo sa fingerprint at picture. So natapos nga agad ako pagkatapos ko ng fingerprint at picture. So releasing agad ako. So wala pa akong twenty minutes guys.
Thank you. So natapos na ako guys. So uwi na tayo guys. So ten forty sakto. So twenty minutes lang ako natapos. So let's go, uwi na tayo guys. Yahoo!
Ito nga pala yung nabili ko sa online ano, sa TikTok. Beast. Yan, kompleto lahat ng sizes yan. May free pa.
Sealant sa kapito.
At nang makumpleto ko na ang aking mga requirements, hindi na ako nagpatumpik-tumpik at nandito na ako sa first step ng Move It. At bakit ko nga ba nagustuhan ang Move It? Na-experience ko na kasi ang Express maliban sa GrabFood, ano? At ito ngayon ay yung uso ngayon na moto taxi. So, dito na tayo sa second step, ano guys. So, kailangan natin ipasa ito at huwag tayong tumapak sa sahig o sa semento para tayo ay makaisang take lang dito. Kasi kung hindi, paulit-ulit tayo dito guys.
After natin nag-training guys, dito naman tayo ngayon sa activation guys.
At natapos na din yung paghihirap. Kami nga pala yung last batch, kaya kami-kami na lang yung tao nandiyan.
At ayan na, nakuha ko na yung jersey, vest, at yung para sa helmet. So walang helmet guys. Lets go!
So, check naman natin yung application ko dito sa Move It, ano guys. Check natin kung ano yung earnings ko. So, wala pa akong rides. At tignan niyo yung credit wallet ko, zero pa. So, inantay ko lang yung cellphone holder ko dumating at makakapag-rides na ako guys. So, thank you for watching ano guys. See you on my next, next video. Alright.